Patuloy sa paglakas ng Bagyong Lawin. Huling namataan ito sa layong 330 kilometro sa silangan ng Borongan, Eastern Samar. Ayon sa PAGASA, taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na 120 kilometro bawat oras at may pagbugsong umaabot sa 159 na kilometro kada oras. Mabagal pa rin ang pagkilos nito at sa pangkalahatang direksyong panghilaga kanluran. Dahil dito, inaasahang tatagal pa ang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa loob ng 3 araw. At para bigyan tayo ng pinakahuling balita kaugnay ng Bagyong Lawin, narito si Fernando Cada ng PAGASA DOST.
Magandang gabi po sa inyong lahat at narito po ang ating magiging pagtaya ng panahon at ang latest na bulletin para sa Bagyong Lawin. Ang bagyo pong Lawin ay patuloy na lumakas habang ito ay tumatahak sa direksyong hilagang-hilagang kanluran sa napakabagal na kanyang paggalaw na aabot lamang sa 7 kilometro bawat oras. Huli itong namataan na nasa layong 310 kilometro dito po sa silangan ng Catarman, Northern Samar. Taglay pa rin niya po ang lakas na hangin na aabot sa 140 kilometro bawat oras malapit sa gitna at may pagbugso na aabot sa 170 kilometro bawat oras. Kaugnay pa rin po ng Bagyong Lawin ay nakataas ang Public Storm Warning Signal number 1 sa mga probinsya ng Samar, na kung saan ang probinsya ng Samar ay makakaranas ng mga pag-ulan at pagbugso ng hangin. Ang Palawan, Kabikulan, Mindanao at ang nalalabing bahagi ng Kabisayaan ay magkakaroon naman ng maulap na kalangitan na may paminsan-minsang katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang Kamaynilaan at ang mga natitirang bahagi ng Luzon ay magiging bahagyang maulap na may dagliang pag-ulan o pagkidlat pagkulog na may kasamang pag-ulan at bugso ng hangin. Kaugnay pa rin ng Bagyong Lawin ay patuloy nating pinapayuhan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung ating mga mangingisda at yung mga gumagamit na maliliit na sasakyang pandagat na huwag po munang pumalaot dito po sa mga baybaying dagat ng kanlurang baybaying dagat ng Katimugang Luzon, Kabisayaan at ng Mindanao dahil po ang mga pag-alon doon ay napakalaki na dulot pa rin ng Bagyong Lawin. Patuloy pa rin pong pinag-iibayo, pinapalakas ng Bagyong Lawin ang southwest monsoon dito po sa may lugar ng kanlurang Kabisayaan at ng Mindanao na kung saan posible pong magbigay ng mga katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan.
Tayo po ay magbibigay ng huling update para sa bagyong si Lawin mamaya pong alas 11 ng gabi. At mula pa rin po dito sa Weather Forecasting Section ng Pag-asa DOST, ito po si Fernando Cada, nag-uulat.